Yun guys, linawin ko lang, meron kasi nag-comment, ayan, gagana ba daw yung loud horn tsaka stock horn kasi negative trigger daw sa Yamaha? Ito linawin ko lang hindi ako expert doon, <laughs> nagmamarunong. <laughs> Yung negative negative trigger na ibig sabihin nyo, kaya yung sa mga Yamaha, yung katulad nung sa Mio na sinasabi niya siguro sa M3, kaya hindi gumagana yung, kumbaga, hindi gumagana yung ilaw kasi yung negative, pag kinuha sa body, hindi siya nailaw. Kasi nga, nandun yung negative niya kinuha doon sa may pinanggalingan ata ng stator. Yun ang pagkakaintindi ko ah. Pero, linawin natin yung tinatawag yung negative trigger. Walang negative trigger doon. Kasi ibig sabihin negative trigger, babad na yung positive doon. Ito yung pinakamalinaw na para maintindihan nyo na walang negative negative trigger. Ginagamit yung negative trigger na yan sa mga ibang sistema ng electronics. Pero hindi na ako magbibigay ng example kasi mas maguguluhan kayo. Ngayon, nagtatanong siya, yung loud horn tsaka stock horn, parehas gagana sa Yamaha. Gagana ba daw sa negative? Gagana ba daw kasi naka-negative trigger daw? Yan. Ito lang ang sagot ko doon. Huwag mo nang isipin yung negative negative trigger na yun. As long naman kasi yung wiring mo, tama naman, gagana yun. Alam mo kung bakit? Wala ka naman gagamiting negative trigger dun sa paggagawa ng loud horn tsaka stock horn kasi ang pinaka-source talaga nun, nung magpapatrigger dun sa busina mo nun, yung positive tsaka negative nung dating linya ng stock horn mo, di ba? Di ba meron akong diagram na ginawa nun kung paano gumana yung loud horn tsaka stock horn. Dun pa rin ang pinaka-source nun, yung pinaka-trigger nun, dun pa rin manggagaling dun sa existing line ng busina mo. Yan, di ba? May motor ka, may stock ang busina, di ba? May linyang dalawa yon. Pag tinanggal mo yung stock horn mo, yan, etong linya na to, eto yung magpapatrigger doon sa gagawin mo ng dalawang busina na stock horn tsaka loud horn. Wala ka na iisiping trigger-trigger. Positive, negative yan dalawa na yan. Kaya nilalagay mo ng contact sa relay. Para pag pindot mo ng busina, magki-click yung relay. Kumbaga, walang negative, negative, positive pa rin ang ginamit doon. Kumbaga, wag mo na lituhin yung sarili mo sa negative trigger dyan sa Yamaha na yan. Kung gagawa ka ng mga loud horn, mga mini driving, kasi as is naman yung line yan eh. Kumbaga, ang nakabukod na line ng loud horn, iba linya niyan. Wala kang ano diyan, wala kang puputulin diyan. Kukuha ka lang ng trigger doon sa dating linya ng busina. Yan. Kaya kasi nalilito sila eh. Kaya tinatanong nila na bakit daw may negative trigger daw hindi gumagana.
Kasi nga, hindi niya iniintindihan yung flow ng current. So ngayon, pag naintindihan mo na yung flow ng current, paano gumana yung loud horn tsaka stock horn, yan, malalaman mo na na, hindi, wala naman pala yun. Kasi unang-una sa lahat, ang magpapagana sa circuit talaga, isang positive tsaka isang negative. Yan. Ang ibig sabihin kasi talaga, boss, ng negative trigger na sinasabi mo, sa isang circuit, kunyari relay, nakababad na yung positive dyan, pag nilagyan mo ng negative yan, tsaka yan magkiklik. Ayun yung ibig sabihin ng negative trigger. Pag sinabi naman positive trigger, nakababad na din yung negative. Pag nilagyan mo ng positive yan, magki-click yan, ti-trigger siya. Ganun lang yun. Pero ang ginawa natin doon sa loud horn tsaka stock horn, basic lang na wiring yun. Kumuha ka lang ng trigger, positive tsaka negative, nilagay mo sa relay 85, 86, then gagana na yun. Gagana na yung sistema ng loud horn tsaka stock horn mo. So, huwag ka mangamba kung positive o negative trigger ba yung sinasabi ko. Basta yung linya ng loud horn tsaka stock horn sa paggawa, sundin mo lang yung wiring na ginawa ko, hindi ka magkakamali niyan. Promise yan, 100%. Pag sinunod mo yung gawa ko, linya ko, pag nagkamali, ayun. Papunta mo ko din sa pakulong mo ako, suntok-suntokin mo ako. Pero 100% sure, hindi kakamali yung wiring na yun. Hindi pa ako nagmomotor, kabisado ko na paggamit ng relay. Sa dati ko palang trabaho, eh, umaga pa lang, almusal na namin yung paghihinang, pagre-relay na yan. Gamit na gamit namin sa dating trabaho yan. Hindi pa ako nagmumotor. Kaya sa iba, walang tiwala sa'yo mag-wiring. Nasa sa inyo yon. Hindi ko niyayabang sarili ko na magaling ako. Basta ako, experience ko, then aral ko yan. Kasi Electronics Communication Engineering Technology yung kurso ko. Kaya siyempre, babad na babad kami sa electronics. Oo. Hindi ako mekaniko, pero sa electronics ako na linya. So, siyempre, ang motor, may wire, electronics yan. Electrical high voltage, electronic low voltage yan. Ganun yan. Kaya sa tinatanong mo na trigger, trigger negative niya, huwag mo na pansinin yan. Kung gagawa ka ng loud horn or stock horn, sundan mo lang yung diagram ko. Hindi ka na mamamali. 100% yan. Ako na nagsasabi sa'yo. Yan.